Tunton ni Carlos ang mga lansangan ng Maynila, mistulang nawawala sa kalakarang pag-ibig. Bawat hakbang ay tila isang alaala na naglalakbay sa kanyang isipan. Sa gitna ng ingay ng mga sasakyan at usapan ng mga tao sa paligid ay natagpuan ni Carlos ang sarili sa harap ng isang gitarista na nakaupo sa gitna ng liwasan na hawak ang kanyang gitara na tila katatapos lang sa isang awitin. Isa itong lalaki na may mahabang buhok na tumutugma sa kanya bilang isang gitarista. Nagtanong ang gitarista kay Carlos. "Anong kanta ang nais mo?" Ang tanong nito kay Carlos na sa isipan niya ay nais siyang tumugtog dahil nakatayo ito sa kanyang harapan. "Alaala ay ikaw," ang tugon ni Carlos. At nagsimula ng tumugtog ang gitarista at habang nakikinig si Carlos ay muling nabuhay sa kanyang alaala ang naiwang kasaysayan ng awitin sa kanyang buhay. Ligaya at lungkot na idinulot sa kanya ng awiting ito, na halos nagbulid sa kanya sa hukay ng kamatayan. At nang matapos ang kanta, napagtanto ni Carlos na ang gitarista ay tila isa ring alaala. Isang kasaysayang buhay sa mga tugtugin ng awitin at parang naglalakbay siya sa kanyang sariling alaala ng pag-ibig. At si Carlos, na ang alaala ng kanyang pag-ibig ay hindi na lamang basta alaala kundi ito'y buhay na musika, isang kanta na patuloy na sumasalaysay sa kanyang isipan at puso. At sa ilalim ng malamlam na ilaw ng kanyang mga mata, ang gitarista at siya ay magkasundo sa iisang alaala ng pag-ibig na hindi kailanman mawawala.